Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang mga bagay na hindi dapat ginagawa sa ari ng lalaki sa paraan ng DIY o gawin mo ito sa iyong sarili. So, yan po ang ating topic ngayon. At disclaimer lang po bago ko sisimulan, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. Guys, may mga bagay na hindi dapat ginagawa sa iyong piston nang walang pahintulot ng mga profesional dahil baka magkaroon ng malaking pinsala. So, narito ang ilang mga halimbawa. Number 1, pagbutas o piercing na tinatawag. Ang paglagay ng mga accessory sa ari ay dapat isinasagawa lamang ng isang lisensyadong profesional sa isang malinis at ligtas na kapaligiran. Ang DIY piercing ay maaaring magdulot ng impeksyon, hindi tamang paggaling at permanente o malubhang pinsala. So, ang ibig sabihin, kung ikaw lang po ang maglalagay ng mga ano dyan, yung mga gold ba dyan o ano ba yung nilalagay na mga accessories dyan sa piston, kung ikaw lang po ang gumagawa na hindi ka nagtawag dito, humingi ng mga payo sa mga profesional, ay maaring magkaroon ito ng malaking pinsala. Yun po ang ibig sabihin dahil baka ma-infeksyon, no? So, yun ang ibig sabihin. At ang number 2 naman, pagpapalaki o pagpapahaba. Maraming DIY techniques na ina-advertise lalo na sa online para sa pampalaki, at ngunit marami dito ay hindi ligtas na scientific backing na tinatawag, no? Karamihan ay nagdudulot lamang ng pinsala, pagkasugat, o maaaring maging sanhi ng permanenteng pinsala. So alam nyo naman guys, dahil alam nyo naman ang business sa buong mundo, no? Kumakalat talaga ang mga iba't ibang mga tinatawag natin na mga advertise na mga techniques kung paano daw gawin ito, paano ang ganito, pero yun pala walang scientific backing, no? So yun ay napakahirap dahil karamihan ay magdudulot lamang ng pinsala. So mag-ingat po tayo sa mga yung sarili lang natin yung tinatawag ngayon na DIY na nga. So mag-ingat po tayo.
So, yung number 3 naman natin, pagtanggal ng buhok gamit ang matatalas na bagay. Iwasan ang paggamit ng pang-ahit o gunting ng walang sapat na kasanayan dahil posibleng magdulot ito ng sugat o impeksyon. So, ang ibig sabihin, dahan-dahan po tayo sa mga bagay na matatalas. Dahil kami ring mga babae, gumagamit din kami ng mga pang-ahit. Kaya minsan nga, hindi nyo ba alam guys, nasugatan ako sa ano ba yung ginamit ko noon na dahil yung ano, pag may regla kasi ako, yung ano doon, yung mga buhok is nagkanda buhol-buhol. Ang ginawa ko po, inahit ko. Nung pag-ahit ko, dahil mahirap sigurong makita, wala akong, may salamin ako, ngunit parang siguro talaga, nagkamali lang siguro. Ayun, nasugatan po yung ano, yung gilid niya. Kaya talagang maari talaga na mangyayari ito, no? Ayon sa aking mga pagsaliksik. So, yan po ang number, pagtanggal ng mga buhok gamit ang matatalas na bagay. At ang number 4 naman natin, pag-i-inject ng chemical o iba-ibang substances sa doon. Yun na yung mga petroleum, kung ano-anong mga gel, mga jelly na mga ngayon na marami, no? So, huwag mag-i-inject ng kahit anong substance na walang pahintulot at gabay ng doktor. Ang ganitong gawain ay posibleng magdulot ng permanenteng pinsala o impeksyon. So, wag po nating, may naririnig po kasi ako sa Pilipinas na siya mismo ang nag-inject ng petrol, ano ba yung ginamit niya, anong jelly ba yon, no? At bigla na lang nagkabulutong-bulutong yung kanyang piston, no? Dahil yun na nga, mali nga eh, mali ang impormasyon na siguro kung saan lang nakuha. So, mahirap po yun. Kailangan po natin talaga ng pahintulot at gabay ng doktor dahil napakasensitibo po ng ating saging, no? So, yan po yung number 4. At ang number 5 naman, pagtanggal ng balat o circumcision o tuli. Ito ay isang surgical procedure na dapat ginagawa ng isang profesional na doktor. Kung ito ay ginagawa ng DIY, mataas ang panganib ng impeksyon, sobrang pagdurugo at hindi tamang pagkatuli na maaaring magdulot ng sakit at komplikasyon sa hinaharap. Ito rin din, meron din akong ikukwento sa inyo yung bunso naming kapatid na lalaki nung tinuli po siya kasi nasa probinsya po kami nakatira, no? Eh, pag nagpapatuli doon ang mga kalalakihan, no? Sabay-sabay po sila. Sabay-sabay sila kung basta may pinupuntahan sila. Yun pala, ang gamit lang is yung parang ano ba yun? Kutsilyo. <laughs> Ano ba yung gamit na pinupukpok daw ganon. Awang-awa po kami sa kapatid namin nung umuwi kasi nung hindi siya makalakad. Hindi talaga siya makalakad. Kaya tinatawanan namin na noon, mga bata pa kami. Tapos yun na, ano, namaga, nang namaga, talagang hindi siya gumagaling. Siguro na infection, baka hindi sterilize yung mga ginagamit. Ayun, dinala pa rin siya sa doktor at ang doktor pa rin ang naggamot dahil hindi gumagaling yung ano niya. Namamaga talaga. Hindi talaga siya gumagaling mag isang buwan na yun. Dinala sa doktor. Gumaling, tinurukan ng antibiotics. So yun. Yun po ang mga posible na kapag ikaw mismo, yun na nga ibang taong paano na lang kung ikaw ang gagawa sa'yo, sarili mo yung, anuhin mo yung balat ng saging, no? So, mahirap talaga ang mga bagay na ikaw lang talaga ang gumagawa. Mahirap po ang ganitong bagay. Okay lang yung bahay ang gawin mong DIY, yung kotse mo, kung anong klaseng mga bagay dyan. Wag lang po yung masisilang bagay sa katawan. Dahil, ayun na nga, baka magkaroon ng malaking pinsala at hindi na maibabalik sa dati. So, at pangkalahatan naman ito, kapag may alalahanin tungkol sa iyong ari at kalusugan o kung mas gustong baguhin, mas ligtas na kumonsulta sa isang doktor o lisensyadong profesional. So, ang ibig sabihin, kung meron po tayong bagong gusto nating baguhin sa ating katawan at yan naman ay may kalayaan o free, free naman ang lahat na tao, mababae o lalaki, yun na nga, kahit anong bagay, pero mas mainam talaga na kumonsulta talaga sa isang doktor kung po pwede ba ito para sa bandang huli, wala pong pagsisihan. So, yan lang po ang aking maging advice para sa lahat. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panunood sa aking maliit na channel. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!